Para nagkaka-idea po uli ako dito ay. Kung patola, upo. Gawa po ng kailangan natin, pabalag. Oh. Gawa ho ng kung yun lang po ang pwede nating pagpilian, magandang idea ano po. Ayun po, sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating mais. Oh. Yan, nakakatuwa po naman at nagbubulaklak na. Oh, yan oh. Ito na po ang ganap sa ating maisan. Lalampas na ho talaga sa trellis. Oh, yan oh. Pag lumampas siya, oh, pabor po talaga. Kahit po hindi natin nga inan uli itong trellis, eh di magagamit po. Oh. Ah, tatayog na po. Oh. Nagpapahiwatig na po. Oh. Yan, ito na po. Nagpapahiwatig na. Siguro po next month may madadali na ulit tayo dito. Oh. Hindi po naman totally lahat ay magsintataas. Oh. Meron pa rin po mga nagpapaiwan dito sa ilalim. Oh. Hindi ho natin alam kung ano naging dahilan niyan. Oh. Pero mas malamang po naman ay yung mas mararami po. Yung mas matatangkad. Daan tayo dito sa gitna. Para ma-check din po natin kung ano pang kulang ba nito. Ah, panalo ano po. Tayo ay nakakaputi pa ang ulo at gawa ng bigla po na ulan ay. Ayun, oh. Yan, nakikitahan ito ng maganda-ganda po. Naay na po, oh, maganda. Ito ho yung sinasabi ko sa inyo. Oh. Ito yung pinapangarap natin sa ating mais po. Yung dapat ganito kang tataas, yung mag ano. Mas maganda nga ho kung mas higit pa sa taas ay. Pero kung ito po yung biyaya sa atin ay ano pa. Yan, ito na po. Oh. Maganda.
Lago eh. Katatayog. Halos mapapantay na po na yung trellis natin. Ah. Yan na po ang ganap sa ating maisan. Kakatuwa man din. Medyo nakakakabado din po ay pag po pa yung alam natin may paparating na bagyo. Huwag po naman sana kung bagay sa balita, oh, lagi po tayo nag-update din sa weather. Yan pong tawag sa tanim natin yan, palusutin. Yan, oh. May mga bulaklak na. Mukhang ayos na naman po, tutuloy na, oh. Gawa ho ng mga ganari po. Ibig sabihin yan, wala nang maninira, oh. Hinagwata na. Yan, ito na po ang mais. <laughs> Panalo. Nag-i-improve po ang ating mga pinagpagudan baga. Oo. Lahat po ng ito ay pinagpapasalamat natin sa Panginoon, sa ating po mga kasama, sa mga sumusuporta, oh, lahat po pinapasalamatan po natin. At ito ho ay sa totoo laang, hindi ko rin kakayanin nung ako laang, aba, ay talagang marami, marami po tayo dapat pasalamatan dito sa ating mga pananim na ito. Oh. Yan, ang dami nating sibol na kamote. Ayan, sa gilid po. Lahat ay kamote. Hanggang doon pala, oh. Yan po na may hahayaan natin. Gawa ng pagka tayo nagbalak tumanim, ay para po marami tayong paminhi. Aho. Yun pa pala sa kabilang side, oh. Ari pa po pala yung ating mga paminhi ng kamote. Sisingit na rin po natin sa episode na rin. Yan, oh. Nandiyan lang po sa gilid ng ating maisan.
Yung po mga suki natin sa mais tayo hinahantay na, hinihintay na. Ay, kagaya ho nung nakaraan, yung bininta po namin ni Mrs. Ay talagang saglit lang. Oh. Sa bagay po naman kakaunti, ibig sabihin, yung ganong kahaba yung oras sa pinagbenta po namin, kumbaga isang alukan, isang tingin lang ng customer po ba ay napapabili. Oh. Kumbaga ibig sabihin parang sa atin, may pananabik sila sa mais. Oh. Yan. Salamat po. Oh, aray po, yung ating mga mahilig sa mais na ay na. Pumupurma na po uli. Oh. <laughs> Magkataas eh. Aray, ata ang pinakamataas ah. Kataho ay nakaano ang ulo. Nakasilupin. Abay, gawa ho ng pagkabiglang bumuhos ng ulan. Yan oh. Pwede na rin po pala tayo dito mag intercropping. Ano ka, matibay pa yung ating trellis. Baka naman marupok ah. Kumbaga kung mag-intercropping po tayo, pwede na rin eh. Kumbaga sa ganito ho, maglalagay na ba tayo ng pasunod na tanim? Ba ito, bututan ng ano, ampalaya ah. Yung dati nating inampalaya. Kumbaga pwede na rin po eh, sisibol na dyan eh. Para nagkaka-idea ako dito ah. Ano kaya? Para habang pagka-harvest po nung ano, mapapakinabangan na uli ang trellis. Pero dapat check muna natin yung mga trellis kung a-approve pa ba siya. Parang pa 1 year na rin po ito ay. Napakinabangan na po ng husay. Para magandang idea rin ano po. Yung mag-intercrop na tayo sa ilalim. Kung mag 1 month pa ito bago i-harvest, di 1 month ay di malago na po ba? Ano nga kaya? Undecided pa po. Mukhang matibay pa eh. Pwede rin naman tayong tumanim ng upo sa gilid. Halimbawa, madalang na upo. Para hindi kabigatan sa magiging trellis.
Para nagkaka-idea po uli ako dito ay. Kung patola, upo. Gawa po ng kailangan natin, pabalag. Oh. Gawa ho ng kung yun lang po ang pwede nating pagpilian, magandang idea na po. Yung upo o patola, gawa po ng kahit sa madalang baga ang pagkatanim, hindi po kamukha ng sitaw, halimbawa, sinitaw natin yung streetang are. Kumbaga marami pa tayong magagalaw, hindi ho kamukha ng upo. Pwede nating itanim siya every 3 days. Oh. Kamukha ng sitaw o beans na pag tayo tumanim na dyan, mas kakailanganin po natin ng malinis ito. Oh, tapos ang isa pa, pagka tayo ay tumanim na dito ng upo or patola, pwede nating ikat itong mga puno at siya nating maging mulching po ba? Imamulching natin dun sa, paano baga? Kumbaga kamukha po nito. Kumbaga ito na yung ating napasibol ito, kumbaga. Kumbaga arin na ho yung ating napasibol. Pwede nating tabasin na itong mga puno at ilagay dito po ba? Pinakamulching nga po. Pwede yun. Nagkaka-idea po ako dito ah. Tapos po pala yung ganitong sitwasyon na ng mais, nagbabanta po na yan, nabubunga na ho talaga yan. Aho. Ari nga sili natin na yun, tamo. Tuloy-tuloy pa rin. Ari na pala tayo sa sili nga. Oh. Tuloy-tuloy pa rin. Diretso pa rin ang kabot. Oh. Kumustahin natin yung ating pananim. Naaalala ko na naman rin ating pananim. Ay, ayos pa rin po. Ayun, oh. Yun, oh. Yun pa, oh. Yun pa yung mas malalaki po yung sa gilid, oh. Yo. Yun, oh, dais-dais sila. Yan, oh. Kaya po sabi ko parang mukhang magkakaigi dito ang halaman eh. Ano nga kaya? Pwede rin pala siling panigang ano. Nagkakaroon tayo ng kuro-kuro sa ating isipan ay. Ano nga ka, siling panigang. Kumusta naman kaya? Pwede rin ho palang ganun. At gawa po ng kusiling panigang, ito na rin yung magiging trellis nila. Ito po naman hindi na natin gagalawin. Siguro tatanggalan na lang natin ng mga dahon.
Basta po, ang episode na ito po, hindi ko kayo iiwan ng ano, kumbaga undecided pa rin. Hindi pa final yung ating desisyon din eh. Talaga ho naman nakakatuwa. Ayan oh. Oh. Talaga pong approve na approve, panalong panalo. Undecided pa rin si Kabest Friend ay. Gawa ho ng pag sinabi ko sa inyo ganun, baka po bumabago pa ang ating ano. Oho, ang ating desisyon. Ayan po, abangan na lang po natin ano, marami po tayong pwede pagpilian ng crops ay oho. Abangan na lang po natin kung ano magiging final decision oho. Papakita ko po naman yan sa inyo. Abangan, oho, yan. Pwede siya sa sili, pwede siya sa mga pabalag. Marami po, maraming pwedeng pagkakataon. Month of December, maulan. Yun po ang siguro magbibigay sa atin ng desisyon kung ano talaga. Yung pwedeng lumaban siya sa ulan. Oh. Yeah. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.